Hello guys, so ito nga pala yung lagayan ko ng arts. So dito ako nagpi-painting. Ayan. So ito ay sketchpad. Ito ay 50 sheets. So ito yung mga charcoal portrait ko. Ayan. So ano pa to? Year 2021. So nasa 2 years na to. Ayan guys. Ayan. Ito yung Mona Lisa. Ayan, Mona Lisa. Ayan, pirma natin yan guys, oh. Ito naman year 2022 pa to. Ayan. Ayan guys, ito yung sa pastel. So nakikita nyo na to sa profile ko. Ito ay nakapost. Ayan. So year 2022 din to guys. Marami pa tayong charcoal dito guys. Ayan. Kilala nyo to guys, medyo hawig kay BBM. Ayan. Meron pa yan dito. Ito naman si Gal Gadot. Ayan. Year 2023 siya. 2023, ayan. Charcoal portrait yan guys. Ayan, pirma ko. Ayan. Ayan pa sa taas yung pirma ko. Dalawa. So, ito naman yung agila. Ayan. So, charcoal siya at yung gilid niya is yung acrylic paint. Ayan. Ito may pagka-abstract. Bali, parang babae. Ano. So, ayan. Tingin pa tayo. Ito naman yung ilong. Yan. Ilong yan. Tapos, ito naman si Arnold daw to. Arnold. Check pa natin yung iba. Ito guys, Mike Enriquez. Yan, Mike Enriquez yan. Kaso hindi ganun ka ano yung kulay niya kasi hindi pa ito natapos. Medyo kulang pa to ng ano eh. Ayan.
Ayan guys, ito naman yung baby ko. Charcoal. Ayan. So, yan yung mga charcoal portrait natin guys. So, ito naman yung acrylic paint yan. Yan yung bahay. So, yan yung mga acrylic paint natin. Yan, acrylic paint yan guys. Yan, acrylic paint. Yan, mga acrylic paint lahat yan. Sa canvas to guys, canvas. Yan. Yan yung acrylic paint sa canvas. Meron pa sa likod. Ayan. So, ito naman guys. No? So, sa baba, nandito yung mga brush ko. Ayan. Yung mga brush. Yung mga brush natin. Ayan. Dito yung mga sap pastel. Ito, sap pastel sa baba. Ito naman yung acrylic paint, acrylic color. Yan. Tapos, ito naman si Einstein. Yan, si Einstein. Acrylic color to guys. So, yung painting natin, ito si yung Ark of Noah. Yan guys. Yan yung Ark of Noah. So, last year pa to guys. Yan. So, ito yung art place ko. Dito ako nagpipainting guys. Ayan. So, yun yung baba niya. Ayan. So, ito ay computer table. So, ginawa ko lang lagay ng arts. So, parang mayroon tayong patungan ng mga art materials natin. Ayan. So, ito yung easel niya. Ayan, lumahaba to guys. Ito. So, iniksaan ko lang para may patong ko dito sa computer table. Ayan. Ayun guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. God bless sa ating lahat.